Nais mo bang magpa-check ng ano, kung bagay-bagay ba sa'yo ang kung ano man? Like color white, pastel color, ganyan. O ayan, nabudol na naman tayo ng kasama natin. Ayan, oh. Ay, nako.
Dito ako uupo.
Ay, ayan na. So kasama natin ngayon si Ma'am Robin.
Vloggers.
Si Miss Robin. At ayan na.
Vlog. Well,
Feeling vloggerist lang, Miss Robin.
oh my gosh.
Ayan. Papa-color analysis si Madam, oh, Madam.
Ako pa naman kailangan ko mag-ano.
At ito na nga yung mga ginagamit ni Ma'am Robin sa kanyang pag-assess ng ating color palette. Ayan. At ayan pa nga, meron pang mga makeup, mga pabango na babagay sa ating kung ano yung result ng ating analysis. At ayan, start na nga sila.
Like
Oh.
you will not notice it, or you might not notice it unless you get up, you look up and check the lights.
So, ayun, itry nyo rin ma-experience. Dami nyong matututunan.
But at least na
At ayan, oh, sinet up na rin ni Ma'am Robin ang kanyang pang-vlog.
red.
Oh. So dito, ayan na, mag-start na yung, tama ba, draping?
So these colors are too soft for you.
Sa pagkakaalala ko, napakatagal na rin kasi nung video na ito.
So from a contrast and intensity standpoint, they're too low for you.
Ayan. So yan yun.
So they're kind of dull. Here, let's try this is left-handed.
O, di ba? O, tumitingin-tingin pa siya. Ang happy-happy niya, oh.
<laughs> Let's video pala siya
Ay, nako. Kaya mas magiging malalang shoppingera itong kasama natin dito. Oh my golly. Ayan na.
Ang sabi mo lang now kasi kita mo nakalagay that's a strong vibrant color.
Oh, tapos na. Oh, alam niya na kung ano ang kanyang color palette or ang palette na gagamitin or ang isa-shopping niya.
That's higher than your intensity. So basically, for you to look good in that color, you have to possibly like a stronger.
Ayan na yun. Tapos dito naman, ayan, madadagdagan na naman siya ng add to cart sa mga platforms kasi ito mga makeup naman nito.
Just for the mascara, eyebrows rather.
Then, next, ayan na nga, gagamitin naman na din yung mga samples ni Miss Robin, ni Ma'am Robin ng mga perfume or pabango na bagay.
Color-wise, kung balik natin sa color analysis, you see that there are similarities in the color here.
Tapos, ayan, ako na nga.
Which are colors that are rich and deep, still primarily vivid, not dark. And then the last are the dark colors. So, ang primary trait niya is the colors have to be really dark and then in the cooler hue. So,
At ayun na nga, nalaman na natin, no? So, ayan, napakarami nating natutunan dito at sulit na sulit guys yung professional fee ni Madam.
kaya pag kunyari makikita ko yung mga prefer na natin.
Kaya ano pang inaantay nyo, message nyo na rin. Lagay ko na lang dito yung link ni Madam.
Oh wow, Priscilla.
Let's go!